Hindi ba't sinabi mo na asawa mo si Nguyen? Nasa presinto ka na nagsisinungaling ka pa rin. Pulis, nagsalita na ako. Hinihiwalayan na ako ni Nguyen. Luktan, ang mga gumagawa ng missile. Sila ang haligi ng isang bansa. Kung ikaw ay talagang magaling, bakit gusto ng asawa mong makipaghiwalay sa iyo? Sino ang nagsabi na ang mga rocket builder ay hindi maaaring magdiborsyo? Wala namang batas na nagsasabi nito. Huwag mo akong kausapin sa tonong iyan. Kung hindi mo mapapatunayan ang iyong pagkakakilanlan ngayon. At ang pinagmulan ng military engine sa sasakyan mo. Sigurado akong hindi ka makakaalis dito. Sumasakit din ang ulo ko dahil dito. Ganito na lang. Tawagan mo si Mister Ma sa aking contact list. Sabihin mo sa kanya na sunduin niya ako. Sunduin ka. Parang hindi mo pa lubos na nauunawaan ang sitwasyon. Ang seryosong kalagayan nito. Huwag mong sabihin na si Mister Ma, Ter, Ma. Kahit pa si Jade Emperor. Hindi ka rin niya maliligtas. Hindi kailangan ng Emperador ng Langit para sa maliit na bagay na ito. Sinasiguro ko, kapag dumating si Ginoong Ma, tiyak na aanyayahan mo akong lumabas. Nababaliw ka na ba? Kung hindi ka naniniwala, subukan mong tawagan. Hindi ba ito ang numero ng tatay ko? Anong nangyayari? Yung walang kwentang si Luktan. Anong nagawa niya? Nahuli siya ng pulis. Ate Nguyen, nahuli na si Luktan ng pulis. Baka may malaking pagkakamali. Anong pagkakamali? Sumama si Luktan sa mga scammer na yon. Ano bang magandang nagawa nila? Ang mahuli sila ng pulis. Iyon ay talagang mangyayari rin lang balang araw. Nahuli ng pulis si Luktan. Baka kasabwat din siya. Kaya pala marami siyang antigo. Kailangan kong magmadali. Nguyen, Nguyen. Sinabi ko na ba sa'yo? Nguyen, ilang taon na kayong kasal ni Luktan? Pero wala siyang naitulong sa iyo. Siya pa ang nagdulot ng problema sa iyo. Nag-aatubili ka pa ba sa ganoong klaseng lalaki? Mayroon ka pa bang pinanghihinayangan? Huwag kang tanga. Gusto lang ni Luktan na saktan ka. Sige na, huwag ka nang magsalita. Ginoong Vuong, tingnan mo ang mga porselanang ito. At ang mga larawang ito. Tingnan mo at magbigay ng presyo. Basta makapagpakita ka ng sertipiko ng pagpapatunay, ayos na. Walang problema. Ang sertipiko ng pagsusuri, walang anumang problema. Kung ito ay bilihan, hindi ko sisingilin ang pagsusuri. Ang tatlong set ng tasa. Ah hindi, dalawang set at kalahati. Ang mga peking tasa na ang mga peking tasa na ito. Kasama ang apat na larawang ito. Kabuuang babayaran ko sa inyo.
Anim na libong dolyar. Napakagandang halaga na iyan. Anim na libong dolyar, napakaganda. Yayaman na ako, yayaman na ako. Gagawa na ako ng sertipiko ng pagpapatunay para sa iyo kaagad. May gustong makipag-ugnayan. Sino ba ang gustong makipag-ugnayan? Diyos ko, ang assistant ng chairman ng Museo ng mga Antigo. Mga tao mula sa Museo ng mga Antigo. Baka naman yung gago na Jiang na yon. Yung matandang yon. Ilang taon na ang nakalipas, pinagulong niya ako sa bilangguan. Hindi ko maaaring hayaan na makuha niya ang bagay na ito. Huwag mo na silang pansinin. Pansinin. Pero, tiningnan ko lang ang account na ito. Parang ito talaga ang account ng Museo ng mga Antigo. Ginoong Vuong. Bakit parang takot na takot siya sa account na ito? Chairman Jiang, may problema na. Hindi makakonekta. Bakit bigla na lang nawala? Pinatay ni Vuong Hung ang livestream. Putang inang Vuong Hung na ito. Wala siyang natutuhan. Gusto niyang kunin ang porselana mula sa dinastiyang Le. Chairman Jiang, may nag-message sa iyo. Sabi ng babaeng yun. Siya ang tumutulong kay Vuong Hung sa livestream. At ibibigay niya sa atin ang address. Ayos. Maghanda ka agad ng sasakyan. Pupunta tayo roon ngayon din. Kailangan mong sabihin sa kanya na si Vuong, na si Vuong Hung na yon ay isang scammer lang. Huwag silang maniwala sa kanya. At hintayin nila tayo. Sige. Nguyen, ito ang kontrata ng pagbibili. At sertipiko ng mga antigo. Hawakan mo at tignan mo. Anim na libong dolyar. Nag-transfer na po ako. Kaya ang mga gamit na ito ay akin na. May urgent po akong lakad. Paumanhin po, mauna na ako. Mister Vuong, hayaan niyo po akong maghatid sa inyo. Sige, abala na po kay Director N G O. Dalhin niyo po ito sa sasakyan ko. Sige. Sandali lang, Ginoong Vuong. May isa pa akong medalya. Baka peke rin ito. Pwede mo ba itong tingnan? Medalya. Oo, iyong medalya. Baka may nakakubli rin dito. Nguyen, saan kaya ito inilagay ni Lu- nilagay ni Luktan? Malamang nasa kwarto ito ni Luktan. Pero hindi ko makita. Mister Vuong, sandali lang po. Hahanapin ko ulit. Sandali lang po.
Kung totoo ang sinabi ni Chairman Jiang, si Ji Vuong ang tunay na manloloko. Kailangan kong isipan ng paraan para mapigilan siya. Nanay, halika rito, bilis.